Dong, wala isda dong. Ay, nandito ko.
Ay man na.
Labi man ni sugbahon. Sugba-sugba ta ba dito ah.
Layo gagmayay.
Ha?
Mayay.
Mayay? Okay naman na. Pagsugba ba? Ay, food trip ka karon ba pariod ko.
Di dahil sa ano ko kay Maya man na kayo niya. Napugoy kitsat.
O, ikaw. Ano ay nigluto ani nigpangaon na to, buwan na dito. Kapulari lang yun. Ano ko gyud kasugba. Sugay wala mukhaon ng tawhanan na. Gabi katapulan. Mo nila ito ron, magbantay-bantay lang to sa tuwa.
Bagay, nagsilip-silip yan.
Ha?
Nagsilip-silip.
Pamay dire bro.
Content creator.
Ay bago ani kay masiga na.
Kuha na yung kanta tong ito galing If I ever
If I ever fall in love.
Ayos sa mga buong eh. Okay, ay man din na i-vlog din. Kay di man din kulog. Nanay.
Ito sa na palit.
Pantay. Ah, ya lami as. Lahang.